Assalamu alaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Ipinakita ng Project Tabang ang patuloy nitong suporta sa sektor ng kalusugan matapos magsagawa ng evaluation at validation sa mga rural health units ng Dinas Dimataling at Tabina noong Lunes, September twenty-nine, twenty twenty-five. Layunin ng aktibidad na suriin ang epektibong paggamit ng mga gamot at medikal na supply na kamakailan lamang ay naipamahagi sa ilalim ng Health Ancillary Services component ng proyekto. Sa pamamagitan ng pagtutok sa kalidad na serbisyong pangkalusugan, tiniyak ng Project Tabang na ang mga kagamitan ay tunay na nakakatulong upang mas maging accessible at responsive ang healthcare services para sa mga komunidad. Bilang bahagi ng kanilang misyon, ipinakita ng Project Tabang ang dedikasyon nito sa pagtitiyak na walang Bangsamoro at karatig komunidad ang maiiwan sa serbisyong medikal. Aktibong nakibahagi ang Bangsamoro Government sa European Union Bangsamoro Agri-Enterprise Program Advocacy Forum on Food Safety and Halal Certification na ginanap ngayong araw na pinangungunahan ng United Nations Industrial Development Organization sa tulong ng European Union. Layunin ng forum na pagtibayin ang mga pamantayan sa food safety at halal certification upang makapagbukas ng mas malawak na merkado para sa mga produktong Bangsamoro. Kabilang sa mga dumalo mula sa B A R M Ministries and ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform, Ministry of Trade, Investments and Tourism, Ministry of Science and Technology, Ministry of Health, at ang Ministry of the Interior and Local Government. Dumalo din ang Bangsamoro Planning and Development Authority, Bangsamoro Darul Ifta at ang Bangsamoro Information Office. Bahagi din ng E U B A E P ang pangmatagalang suporta ng E U para sa kapayapaan at inklusibong kaunlaran sa Bangsamoro Region. Kasama rin dito ang pagpapalakas ng agri-fishery value chain sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Maguindanao at Lanao del Sur. Gayun din ang pagpapalawak ng oportunidad sa halal sector at pagsuporta sa pamuhulaan ng pribadong sektor. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang Bangsamoro Government sa European Union para sa patuloy nitong pagtindig kasama ang Bangsamoro sa landas ng pag-unlad, innovation at empowerment.
Kasalukuyang ginaganap ang kauna-unahang BARMM Education Summit for Private Schools sa pangunguna ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ngayong araw October one na magtatagal hanggang bukas, October two, twenty twenty-five sa K C C Convention Center, Cotabato City. Sa temang Shaping the Bangsamoro Education Together, Empowering Private Schools Through Partnership for Inclusive, Innovative, and Quality Education for Every Bangsamoro Learner, formal nang sinimulan ang dalawang araw na kauna-unahang BARMM Education Summit for Private Schools sa lungsod ng Cotabato. Tampok sa naturang aktibidad ang mga kinatawan mula sa iba't ibang private schools sa walong probinsya ng B A R M M. Sa layuning mapalakas ang relasyon at koneksyon sa pagitan ng mga pampubliko at pribadong sektor, inaasahan na ang ginaganap na summit ay magbubunga ng makabuluhan at produktibong kolaborasyon na siyang magiging daan sa mas masagana at matalinong kinabukasan ng rehiyon. Abangan ang kabuuang detalye ng balita bukas dito pa rin sa Pasada alas siyete. Sa isang makabuluhang hakbang tungo sa pagpapalakas at pagbibigay pag-asa, bumisita ang Ministry of Trade, Investments and Tourism sa Cotabato City Jail Male Dormitory kahapon. Layunin ng aktibidad na ito ang capability building at turnover ng rug-making materials para sa mga persons deprived of liberty. Nakatuon ang inisyatibong ito hindi lamang sa pagbibigay ng mapagkakakitaang kabuhayan tulad ng paggawa ng basahan, kundi maging sa pagtutok sa mental health awareness ng mga P D Ls. Sa pamamagitan nito, natulungan silang magkaroon ng dagdag na kasanayan, pagkakakitaan at higit sa lahat, mas maayos na pagharap sa depresyon at iba pang emosyonal na suliranin habang nasa loob ng kulungan. Aktibong lumahok ang mga P D L sa mga talakayang hinggil sa psychological well-being, habang nakibahagi rin ang mga intern ng Bachelor of Science in Social Work mula Cotabato State University na nag-obserba at natuto bilang bahagi ng kanilang pagsasanay sa community service at rehabilitation. Sa ganitong mga hakbang, pinapatunayan ng M T I T ang kanilang pangako sa inclusive development na nagbibigay ng pagkakataon kahit sa mga nasa likod ng rehas na bakal upang makapaghanda muli para sa pagbabalik sa lipunan. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga easterlies. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Mindanao. Ipinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.